So, ito yung aking ipon, guys. Ayan, talagang iniipunan ko siya. So, hindi ko siya mabuo na ano, na gano'n na twenty K ang kailangan. So, ayan, dapat may pasobra pa. Kasi why? Kasi ang dami, ang dami nating mga obligasyones. At saka talaga, nagmahal, naapektuhan talaga. Grabe ako sa pamasahe ko. Talagang apektado talaga. So, nag-isip po ako. So, sabi ko, um, is, uh, nag-pray po ako talaga. Nasabi, Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, Simpleng Buhay, Buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Yun na yun. Um, the good loan and the bad loan. So, yung good loan and bad loan. So, ayan, uh, normal lang po yan sa isang tao na merong uh, utang or may mga, alam niyo naman, may mga pangangailangan tayo sa buhay. So, ayan, kung ikaw ay walang uh, utang, so ayan, um, ayan, eh, talagang uh, you are so, uh, you are so blessed na wala kang utang. So, yan, kagaya naman na ano, uh, pero kung ikaw naman ay may utang, so, yun, kagaya nga na sinabi ko, the good loan and the bad loan, um, we are blessed din naman po. So, yun, kasi, uh, ayan nga, kagaya na sinasabi ko na yung pag-utang, eh, ayan, uh, napapag-aralan po talaga. So, um, Uh, may mga rason kung bakit uh, ang isang tao ay nangungutang. So, pwedeng, um, uh, yun nga, kailangan ng uh, pera, kapos sa pera, so kulang ang pera. So, uh, depende yan kung saan uh, gagamitin. So, ang pangangailangan, so pwedeng uh, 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 pag-aaral, kalusugan, so yun ba, may nagkasakit sa family, so um, kompromiso, na kompromiso ka sa isang uh, bayarin, na short ng budget. So meron kasing mga ano uh, uh, reasonable naman ang dahilan sa pangungutang. Meron naman nga yung mga bad loan, halimbawa uh, may nagustuhan ka lang na gamit, uh, kumbaga yung mga wants lang na um, hindi naman ano, hindi, kumbaga uh, ginusto mo lang na ikaw eh mangutang kasi nga meron kang isang uh, bagay lang na ano, uh, uh, kumbaga impulsive ka lang, naging impulsive ka lang sa uh, bagay na yun, kung kumbaga instant na gustuhan mo lang siya. So yung uh, mga good loan, halimbawa sa negosyo, yan, pwede yan. So ako kasi, I am working since nineteen ninety-eight. So Nung pong hindi ako working, um, Uh, sa isang private po ako nagtatrabaho, sa private uh, clinic po ako nagtatrabaho. So, uh, nangungutang po ako doon. So, uh, pam- sa aming bahay. So, yung kinausap ko yung amo ko na kukuha ako ng uh, mga materyales ng bahay para magawa nga itong bahay namin, pero salary deduction po yun. So, medyo malaki yung bawas nun. So, then na napasok po ako sa ano, sa, yan, sa, ay, alam naman po ng iba na sumusubaybay sa aking channel na I am working sa government. So, when you are working in a government, so maraming mga ano talaga na pwede kang umutang. And then, ganoon din naman yung private, uh, uh, working sa mga private, pwede kang umutang sa mga S S, Pag-ibig. So, kapag ka working ka kasi sa government, mayroong mga G S I S. So, ganun din, Pag-ibig. So, um, ano pa ba pwedeng ano, mga uh, multi, mga multipurpose ng uh, uh, G S I S, and then um, mayroong mga kooperatiba sa papasukan. So before kasi, uh, hindi ko kasi ano napapag-aralan yung ano yung pag-utang. Basta uutang lang ako. Halimbawa, uh, yung mga inutang ko naman po is sa pangangailangan naman po. So um, uh, school ng anak ko, so yung pagpapagawa ng bahay. So um, and I'm, I'm blessed naman po kasi yung kalusugan naman po, uh, ayan, healthy po tayo. So wala naman ako naging ano doon. So um, kumbaga, uh, parang pinagsabay-sabay ko, nagpapagawa, nagpapaaral. So, ang hirap guys. So, and then, uh, yun nga, may meron pa akong mga kinuhang mga gamit. So, parang, uh, hindi, hindi ko na ano, na pag-aralan ang ano, ang, uh, kumbaga, sabi ko nga, nilalagay ka sa sitwasyon na gano'n na ano, matututo ka pala. Naman good loan and bad loan po. Marami na po mga naging topic dito. May mga nag-vlog na rin po dito. May mga, um, yun, may mga tutorial na rin po tungkol dito. So, ito naman my own version naman po. So, yung palang ano, yung uh, pagka ganun yung ano eh, nandun kasi na matetempt ka na sunod-sunod yung nangyari do sa aking mga pag-utang. So, um, kumbaga, uh, hindi ko na ano na notice na may mga utang pala na talagang makakaapekto sa iyong uh, pang-araw-araw na uh, pangangailangan. Yun nga, yung mga the bad, bad loan. Meron naman mga good loan na um, eto nga po, uh, yan, um, meron kasi dun sa amin na nanalulunan po na kumbaga the same deduction. So yon yung sinasabi ko na kumbaga uh, hindi ko kasi na monitor yung mga deduction na mangyayari sa akin hanggang sa ang nangyari po is yan, yung aking payslip po, ayan, <laughs> nag-double page po yan, nag-double, double, double uh, page. So, bakit malabo ang ating ano? Ayan, nag-double, double page po yung ating aking payslip.
So, nung nag-double-double page po yan, ala, ayan na, syempre, uh, ang haba ng aking listahan na bayarin. Ayan, hindi ko na na-monitor na hanggang ayan, naapektuhan na yung aking mga ano, yung aking pangangailangan sa araw-araw. Kasi ang hirap yung pang-araw-araw na iisipin mo. So ayan, kung ang sahod mo is yung weekly mo liliit, maapektuhan. So ang hirap kasi doon mo kukunin yung pamasahe mo, doon mo kukunin yung panggastos mo, doon mo kukunin yung pambayad ng bills mo. So yun nga, ang sinasabi ko nga guys, ah, ah, kapag ka maglo-loan, isipin natin kung ito ba ay makakaapekto sa ating ah, Uh, buhay araw pang araw-araw o yung ating uh, mga monthly, sa ating mga uh, monthly na pangangailangan. So, bakit ko ba ito naikwento o na-share sa inyo? So, um, ito kasi uh, hindi po ba meron kami paggagawa sana na firewall. So, Uh, yung firewall na yun is, uh, ang sabi kasi sa akin ng husband ko is twenty K ang budget. So, de, pero dapat pagka gano'n sinabi, may extra ka pang ano, um, kumbaga, may extra ka pang hawak. So, dapat mga thirty, ganun ang hawak mo doon. Para ano. So, yung aming firewall kasi guys is um, talagang ang lakas ng tagas. So, nung ginawa, nung hindi pa ginagawa yun, ay nako, sabi ko sa inyo, okay lang po siya nung hindi siya ginagawa. Ang patak-patak lang konti, ganun. So, hindi ko siya iniintindi, nakadikit yung aming mga built-in cabinet doon. So, nung nagawa itong aming third floor, grabe, sabi ko, bakit ang lakas ng tagas? So, yun. So, sabi ng husband ko, this is the best month, October, na magpagawa. Kasi, um, magandang araw. Kasi nga, baka abutan na naman ng tag-ulan. So, in short, wala pa akong hawak na pera. Pero kagaya nga po nasabi ko sa inyo, ako po ay nag-iipon. So, ito yung aking ipon, guys. Ayan, talagang iniipunan ko siya. So, hindi ko siya mabuo na ano, na gano'n na twenty K ang kailangan. So, ayan, dapat may pasobra pa. Kasi why? Kasi ang dami, ang dami nating mga obligasyones. At saka talaga, nagmahal, naapektuhan talaga. Grabe ako sa pamasahe ko. Talagang apektado talaga. So, nag-isip po ako. So, sabi ko, um, is, uh, nag-pray po ako talaga. Nasabi ko, ano ba to, Lord? Sabi ko, um, kailangan talaga mapagawa na kasi nga, um, this month talaga yung mas mag- magandang ano, kasi baka pag in- inano natin, uh, pinadelay-delay, abutan na naman ng tag-ulan kasi nabababad po yung ibang cabinet talaga, naapektuhan po talaga. Kung hindi ako nag-aaral na, yung, kumbaga hindi ko napapag-aralan yung pag-utang, yung the good loan and the bad loan. So, Uh, bigla akong naalala, yun, so syempre, nag-pray po ako talaga na ano, sabi ko, Lord, nahihirapan talaga akong buuin yung twenty K na kailangan ko.
Um, sabi ko, um, yun nga, nag-pray ako. So, alam niyo yung hingi tayo ng guidance kung paano ba yung ating uh, uh, financial na status o kalagayan ng ating buhay is mapapaayos. So, yung may naisip ako isang loan na ano, um, sabi ko, yun ang ano, yun ang ilo-loan ko. So, yun sa work namin. So, uh, hindi po siya yung sa G S I S. Kasi sa G S I S, yan yung mga kagaya ko na member ng G S I S. So, medyo malaki din po kasi siya. Kumbaga, ang ano kasi, G S I S, magpapalaki po sila ng loan. Kumbaga, yung loanable mo is lalaki. Pero yung kinakaltas sa'yo kasi, lalaki. So, yung pag lumaki yung kinakaltas sa'yo, so, ibig sabihin nun, kukuha uli siya dun sa weekly mo. Sa weekly mo, dun ibabawas para idagdag dun sa loan mo. So, yun, dun po ako nahihirapan. So, syempre, liliit yung weekly mo. So, yung kaiisip-isip ko, meron kasi dun sa, sa work namin na nag-o-offer, ayan, yung, the pro, yung aming Provident uh, Fund. So, yun, um, nag-o-offer po siya ng the same deduction. So, same deduction po yung ino-offer niya. So, pagka sinabing same deduction, makaka-loan ka sa kanila. Um, kung magkano yung nabayad mo dun sa loan mo, so yun din yung malo-loan mo. So, ang maganda dun, same deduction. So, so, so hindi mababawasan yung weekly mo, hindi liliit yung weekly mo. So, uh, makakagamit ka pa ng pera. So, doon po ako nag-focus na mag-loan. Uh, tinanggal ko po yung mga ibang loan na kapag ka, uh, nag-loan ka, ayaw nila kasi nung ano yung, uh, kumbaga i-renew mo ng uh, uh, same deduction. So, ayaw nila ng ganun. So, ang ginagawa nila, linalakihan nila yung uh, loanable mo, uh, ine-extend pa nila yung, uh, yung payment mo. Kumbaga, halimbawa, two thousand twenty-five ka matatapos, two thousand twenty-six, and then, uh, nilalakihan nila yung deduction. Unlike po dun sa niloanan ko po na yun, uh, the same deduction. So, ang mangyayari, um, the same deduction po, um, ang nangyari po dun, the same deduction, uh, yung year, yung year niya lang ang mai-extend. So, halimbawa, two thousand twenty-six. Halimbawa lang to, two thousand twenty-six ako matatapos, maging two thousand twenty-seven po ako matatapos. But the same, ano pa rin po, amount yung, uh, yung dinededuct sa akin. So, hindi mababawasan yung weekly ko kasi aking mga pangangailangan sa buhay. So, nahihirapan ako. But yung kasi yung husband ko kasi siya yung nagpo-provide ng aming uh, yung mga daily needs. Uh, so, ito namang akin to is uh, pantulong-tulong sa panggastos dito sa bahay. So, yun. Uh, dapat talaga kapag ka ikaw ay dito sa Pilipinas, so mga sa abroad din naman, dumadaing. So, yun na lang po ini naisip ko. So, the same deduction. deduction. So, yan. Tsaka ko nila ikukwento sa inyo. Pakikita ko po sa inyo yung ginagawa namin na uh, uh, firewall, kung magkano talaga yung nakuha ko dun sa loan ko na the same deduction. So, alam niyo, sobrang natuwa ako kasi uh, yung na-loan ko is um, hindi na siya maaapektuhan yung aking uh, weekly um, Enough pa siya, sobra pa siya doon sa uh, pampagawa na ano na kailangan ko. So yun, ganun pala dapat uh, uh, yan, kagaya ko kagaya ko po o kagaya nyo na working po, lalo na sa government. Uh, minsan kasi ang thinking ng tao nga yung maraming pera, ganun. Kapag ka-working tayo, kahit yung nasa private, uh, pag uh, pag-aralan natin yung ano, yung mga loan na hindi naman masyado makakaapekto. So, um, yun. Um, but yun, siyempre, dapat may mga savings pa rin po. Ayan, nagtatabi-tabi pa rin po pong emergency kasi ang hirap. So,